Mga idol. Ayan po si Dugong Bait, mga idol. Kung mapapansin niyo po, wala yung pair niya, yung dugong maislop natin, yung McCartney line natin na breeder. Hindi po natin alam na naiwan ko po kasing bukas yung cage, mga idol. At wala po siyang viewing dito or wala po siya ditong viewing or toss or raging man lang. Breeder po kasi natin yun, di natin yun pinapakawalan. Nag-chat naman po tayo sa kapatid ko sa Valenzuela ay wala naman daw po doon. Hindi ko po alam kung nadali ng pusa or ano, kung saan na napunta. Sayang. Ano, meron pa naman po silang dalawang inakay. Ayan. Sana mabuhay niya yan, yung mga idol. Ayan. Sana subukan niya. Pero pag hindi po niya sinubuan, eh, hahandpid na lang po. Hahandpid ko na lang po sila, mga idol. Ayan. Ayan. Yung dalawang ano po na yan, inakay, ayun po yung isa. Ayun. Ayan. Ayan. Yung dalawang inakay po na yan ay para sa akin ay possible hen parehas. Pero baka gawin ko pong ano yan, breeder, inahin. Ayan, kasi po ay yung si Rose Marana natin na gagawin ko sanang breeder ay hindi nakauwi dun sa toss natin sa Imus Cavite. Ayan. Kaya po yan, sana po magdalawang hen. Pero ang ano ko po, para lang po sa akin ay dalawang hen yan. Ayan yung anak nila.
Ayan. Ayan. Update lang po. Ayan po for 5 days. 5 days na po yan. Hanggang dito na lang po mga kalapatids. Maraming maraming salamat po. Ingat po tayong lahat. At shoutout po sa lahat ng kaibigan namin dyan sa mundo ng White World. Hindi na po namin kayo maiisa-isa. Hindi ko na po kayo maiisa-isa. Maraming maraming salamat po sa support ninyo mga idol. Hanggang dito na lang po mga idol. Ingat po tayong lahat. Bye bye. God bless.